Panoodin sila mga idol, nakakatuwa.
Video na. So yun guys, babawi tayo ng bululoy guys. Tignan yung bululoy. <laughs> So, naligo kami ng dagat guys kay birthday ng pamangkin nito. So, naligo kami ng dagat. So kahapon, initsa man ako sa dagat. Yung natulog ako, initsa ako sa dagat. So ngayon, babawi tayo guys. Kaya walang kaalam-alam yan kasi ang alam niya, maligo talaga ng dagat. <laughs> Itulak na. <laughs> Itulak ko yan guys. Silip-silip. <laughs> So, so ganito lang. Kun kunwari lang tayo. Kaya kunwari lang tayo. Tapos ikaw kameraman, doon ka magtago sa may payag na yan. Diyan, may payag na yan. Diyan, diyan, diyan ka magtago. <laughs> Tapos, eh, ayusin mo talaga. Itulak ko talaga para magtipak siya sa dagat. <laughs> So yun guys, wala nang intro-intro to. Biglaan na to. Itulak na natin. Wala man niya kaalam-alam kasi ang alam niya, banding dito, maligo. Ayun ang alam niya. <laughs> Nag-antay na, nag-antay pa yan siya. Dumating yung pagkain niya. Pagkain niya. So ngayon, it, itulak natin guys. Pagtulak natin na, ganyan na yan. Buka, isit na. Malang, malang.
Ano bang nangyari sa'yo?
Buwag ka!
Buwang!
Naligo!
Ano naligo?
Naligo man ako.
Naligo. Bigla kang tumalon dyan eh.
Yun nga, naligo ako dong.
Naligo.
Nagday pa, maligo man tayo. Di ba?
Maligo.
Oh, maligo man tayo. Ganyan-ganyan man.
O bakit dyan dyan ka naligo?
Eh, pakuha pa. Naligo mo ko.
Bakit nga dyan dyan ka naligo?
Yan, naligo ka ni.
Ma mahaba-haba man yan.
Di, ala, pakuha.
Mahaba-haba man yan. Tumalon ka man dyan.
Tulong kay maligo man.
Maligo. Oh! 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 Bakit mo ako sinama? Nabasa ako tuloy.
Aba.
Ah, ikaw lang yung naligo. Sinama mo ko eh. Ah, hindi pwede yan.
Mahilig ka ba sa good vibes at nakakaaliw na content? I-like, i-follow, at i-share mo na ang bemaks T V Vibes para araw-araw ang saya.